Parati na lang bang fruit salad sa Pasko at gusto mo ay maiba naman ngayong holidays? Tara, at for today's cravings ay gagawa tayo ng holiday ice cream or Christmas ice cream na siguradong makulay, masarap at babalik-balikan. Maramihan na itong gagawin natin dahil pag Pasko at may okasyon, siguradong maraming bisita sa bahay. Gagamit ako ng tatlong lata ng creme densada or yung mixture ng all-purpose cream at condensed milk na nakalata. Mas mainam kung yung gagamitin natin dito ay yung napalamig na natin overnight at magdadagdag pa tayo ng isang lata ng evaporada na pinalamig din overnight. Kung all-purpose cream naman yung gagamitin ninyo at condensed milk, sa dalawang all-purpose cream, isang lata ng condensed milk yung idadagdag natin para sakto lang din yung tamis. Mas gusto ko nga palang naglalagay ng evaporada sa aking ice cream mixture para less yung umay sa ating ice cream. Kapag nahalo na natin yung ating ice cream base ay i-prepare naman natin yung ating mga ilalagay na sahog. Gagamit ako dito ng lahat ng flavors ng Nata de Coco ni Tita Ellie. Yes, merong iba't ibang flavors ang Nata de Coco ni Tita Ellie. Hindi lang siya kulay, meron pa siyang flavor or lasa talaga ng mga prutas. Habang pine-prepare ko nga ito ay napansin ng kapatid ko na ang konti lang pala ng syrup na nakalagay sa loob ng bawat jar at mas siksik talaga siya doon sa mismong laman na Nata de Coco at kaong. At kahit nga thirty-four years na si Tita Ellie sa ating market ay hindi pa rin nagbabago yung quality ng kanilang products dahil punong-puno pa rin yung laman ng bawat jar. Kitang-kita naman dito pa lang sa pagkapula nitong kanilang kaong, pati na rin sa kanilang Nata de Coco na perfect ngayong magpapasko. Bukod nga sa red at green na Nata de Coco, meron ding melon flavored, pineapple flavored at apple flavored na Nata de Coco si Tita Ellie. Syempre, dito sa ating ice cream base ay ibubuhos ko yung buong jar ng ating coconut strings ni Tita Ellie. At alam ko ngayong magpapasko, marami sa atin yung naghahanap talaga ng Nata de Coco at kaong na maganda yung quality na pwede nating ipanghanda at pwede rin nating ipangnegosyo. Kaya kung mahilig kang gumawa ng mga fruit salad, mga buko pandan at iba't ibang Christmas desserts na kailangan ng Nata de Coco at kaong, ngayon pa lang ay mamili ka na ng mga pangsasahog mo dahil siguradong pagdating ng December ay ubusan na yan mga kumare. Naglagay lang ako ng tigdadalawang kutsara sa bawat Nata de Coco at kaong na meron si Tita Ellie, pero kung kayo naman yung gagawa, pwedeng pwede nyong dagdagan o kaya naman pwede nyong bawasan. Ang susunod na step natin dito ay patitigasin na natin ito sa ating mga freezer overnight or at least eight hours.
Tan.
At sa mga magtatanong kung saan ako nakakabili ng Tita Ellie products, ito ay available sa Genra, sa Puregold, sa Robinson. Kung wala namang malapit na mga grocery sa inyo, pwede rin kayong umorder online sa kanila sa Lazada o kaya naman sa Shopee. At syempre, hindi rin papahuli si Tita Ellie dahil meron na rin siyang TikTok shop. At kapag matigas na itong ating ice cream, ay syempre pwede na natin itong iserve. Kayo ba mga kumare, anong dessert ang nakaplano nyo ngayong magpapasko? At kung may Christmas wish ka, ay ilagay mo na yan sa ating comment section at babasahin natin yan.